So guys, ito guys, maalog na yung gulong ng motor guys sa harapan.
Maalog na yung
Sira na ang bearing siguro nito.
maalog na siya guys. Palitan natin ang bearing ko guys.
Kaya nasisira ito dahil sa baha.
Maalog.
Kaya ang gagawin natin guys, baklasin natin para palitan ng bearing.
Tanggalin muna natin to guys bago papalitan natin ang bearing guys. Okay. Ito na guys. Tanggal ko na yung gulong guys. Ito na yung ano niya, bearing niya. Alog na. Natin to guys. Gamit itong T-wrench guys. Papasok natin sa loob. Dali lang to tanggalin guys. Hirap-hirap to guys. Okay. Hindi na isa. Inaabot eh. Yes. Guys, guys. Ito guys, natanggal na guys. Ito na, halog na guys. Tanggalin na rin natin yung kabila guys para bago na lahat guys. Yun guys. Ito guys. T-wrench pala guys. Yun. Swak guys, swak. Ito na guys. Wala na siyang bearing guys. Guys, ito na yung nabili natin bearing guys, bago. Ito guys. Dalawa. Ikakabit na natin to para tapos na. Ito guys, oh. Size 62020. Yung bearing guys, oh. Oh, lagyan muna natin ng grasa para mag-slide siya. Mabilis siya mapasok. Guys, ayan guys, ita-drive natin guys, ganyan. Balance ang balance. Guys, guys, guys. Okay. Hindi natin guys, para malakas sila guys. Okay, so guys. Sige lang guys. Guys, guys. Kapit natin guys. Wala guys. Bago na guys, pakalimutan natin yung guys ha. Yung stopper niya. Lagyan natin ng grasa para hindi kalawangin. Laglag natin sa lalim guys ha. Okay. Linisin.
Pasok na natin yung isang bearing guys. Lagyan ulit natin ng konting grasa guys para dulas. Dali lang pasok. Kailangan pala siya guys. Para kaya yung bearing natin. Guys, kaya natin ito guys para may pasok sa loob guys. Mahal na yung magawa guys. Yun. Ayos! Ito na guys. And babalik natin tong ano niya guys, cap. Yung cover niya. Lupa-lupa. Yan natin siya ng grasa dito guys para protection sa tubig guys. Kasi pasok natin ito. Okay. Kakabit na natin guys. Tara guys, kakabit na natin guys. Yung gulong natin. Okay. Okay, tag-ulan ngayon. Kailangan lagi natin i-check yung mga bearing natin guys kasi pag tag-ulan, makasawsaw sa baha yung mga motor natin. Hindi na natin namalayan na alog-alog na yung mga bearing natin. Mga bubuhangin yan, pumapasok sa loob yan.
Hirap. Okay. Yes. Ang ganda ng ikot guys, oh. Suabe. O ba? Ang ganda ng pagbagong bearing guys. Ito guys. Okay guys, thank you.